Din, anong inaatupag mo, mangga? Atidog ti kuwayo tata nga ko bago kayo agmerienda.
Uh, good morning po mga idol. Susubukan ko lang itong electric fan na bagong bili sa Lazada. Subukan natin sa D I Y solar. Yan po. Saksak natin dito para malaman, malaman natin kung malakas umandar tong electric fan. Ito naman po yung controller niya, inverter, circuit, at dalawang baterya. Ito naman isa ay baterya ng Mio. Dito po ako nag-charge kagabi. Ay kagabi, nung isang araw pala.
Ama ko siyang kamanan ni Jaden.
Ayan, subukan na natin tong electric fan na paandarin. Yan. Ay, di pa pala naka-switch. Switch muna natin.
No.
Dito may switch din siya dito. Hindi pa pala nakakabit sa baterya. Negative si negative. At positive sa positive. Positive sa positive.
Watch me. Watch me. Watch me. Laruan mo.
Malakas siya, malakas. Tama-tama ito sa brownout para niya na ako magpapaypay kay puso. Ah, yan ah. Kung nakita nyo guys, dati isa lang yan. Nagdagdag lang ako ng isang baterya. Para malobat man yung isa, may extra tayong baterya na puno pa ng ano. Ayan po ang setup niya. Sa itaas yung inverter. Ang gamit ko pong electric pan na ito po, forty watts. Ito naman kanyang saksakan papuntang inverter. Yan. At meron akong dito ang adapter na mayroon pinaka-switch. Ah, sa mga wala pang solar dyan na nagplanong magka-meron, ah, ganito pong gawin nyo. Kung ganyo gusto po ninyong gayahin nito, mura lang po ito. Bali, gumastos lang po ako ng tatlong libo.